Ah, magandang hapon din sa inyo, sir. Eh, ako po si Edwin Calweng, sir, tubo ng Santo Niño. Nakatira ako sa Barangay Lipatan. Ah, doon kami sa Sitio Lago.
Uh, unang tanong ko po sa iyo. Noong nasa, noong nasa loob ka pa, naisip mo ba na maaring maging mapanganib ang iyong buhay? Ano yung naging dahilan at naisip mo kung bakit ka sumapi ng kilusan?
Siguro, sir, eh, mahabang paliwanag pero doon lang sa pinakamaiksi na. Siyempre, nung una dyan, di talagang may nararamdaman akong takot dahil first time ako. Yung dahilan kung ba't ako pumasok, siyempre, noon, uh, o line of eighties, nineties, gano'n. Uh, nakita ko kasi mismo yung uh, pinangbubugbog ng mga army sa tatay ko. Bata pa ako noon. Kaya yun yung isang maging dahilan. Hanggang sa nagkaroon ng sakit ng tatay ko, hindi ko na natanggap. Siguro kung hindi ganun sana, at nabuhay pa yung tatay ko, nakapag-aral kami, at di ko naisip na pumasok sa ganun na trabaho.
So, so
Pero wala akong magawa dahil yun na yung talagang nakatatak sa isip ko. Kaya talaga ginawa ko hanggang sa pagtan, uh, paglaki ko.
hanggang paglaki. Ah, uh, kuya, ilang taon ka nung sumapi ka ng kilusan?
thirty-one years old, years old po ako, sir.
thirty-one years old. So, ilang taon kayo sa loob ng na nagtrabaho sa kilusan?
Bali, pumasok ako nung twenty fifteen, di ko matandaan kung anong buwan yon. Nahuli ako nung August thirty-one, bali pang seven years.
Seven years mo na. Sa loob ng seven years na yun, kuya, saang-saang lugar naman yung pinupuhan, pinupuntahan ninyo nun na nag-ooperate?
Di siyempre sa area namin, sir, dito sa Cagayan, uh, sa mga municipal, Lasam, Rizal, Piat, Santo Niño. Yun yung area namin, sir.
So, yun yung lugar na ginagalawan nyo lang noon. So, maliban doon sa lugar na yun, kuya, uh, Tumatawid ba kayo ng Apayao o hindi na po?
Minsan na po, tumatawid kami minsan.
I mean, tumatawid kayo ng Apayao. E di mahabang ano, ma- mahabang lakaran yan.
Mahaba, sir.
Ilang araw ka, mostly ilang araw yung tinatagal ng operation po ninyo?
Kung magsimula ka dito sa Sinundungan, papuntang Apayao, sir, eh, one week na yan, sir.
One week yan.
Seven days bago ka makarating sa Apayao.
Hindi kayo, ano sir? Hindi ba gutom ang inaabot nyo pag nag-ooperate kayo?
Hindi naman, sir, kasi pag pupunta kami doon talagang nakakarga kami ng supply namin.
May supply din kayo.
Uh, kaya hindi naman kami nagugutom, sir.
Saan po nanggagaling yung supply ninyo, sir?
Di siyempre sa mga uh, civilian na consul namin. Kumbaga sa Sinundungan, consul namin yan noon, sir.
Meron yung mga sumusuporta sa inyo, sir.
Meron, sir.
So, ibig sabihin, meron pa rin yung mass-based community na uh, sumusuporta sa ating komunidad.
Oo, sir. Kasi ang Sinundungan kasi yan, yan yung talagang uh, baseng gerilya yan noon, sir.
Mm.
Uh, twenty fifteen hanggang twenty seventeen.
Oo nga po eh, matandaanan ko yung Sinundungan.
Hanggang eighteen.
Uh, ngayon naman eh, sementado na siya, di ba kuya? Dati-rati, uh, lubak-lubak yan, tsaka mahirap puntahan ng, ng gobyerno, tsaka nakikita naman po natin na kinakatakutan. Totoo po ba, kuya, na ano yung isang naging rason bakit sinasabi nilang kinakatakutan yung lugar na yan, yung bayan, yung sa bayan ng Rizal? Bakit kinakatakutan yung Sinundungan Valley?
Kinakatakot ng lapitan, sir, ng mga otoridad.
Mm-mm, napuntahan. Oo.
Eh, siyempre, nung una kasi, ng unang N P A noon, sir, kasi, yung mga pumapasok na mga, anong tawag dito, yung mga kumpanya, pa, gaya ng lagers, eh, sinusunog kasi yan.
Mm-hmm.
Eh, siyempre, yung mga magkokontrata sa mga, ano, na barangay road, di siyempre, matakot silang ipasok yung mga makinarya nila, baka gayain nung una.
Sa loob ng paglalagi ninyo bilang kasapi ng, ng New People's Army, ano yung ranggo mo, kuya? Ano yung parang designation mo sa kilusan?
Siyempre, yung una, sir, team leader. Hanggang doon sa tumaas ako, naging squad leader. Hanggang sa, kasi depende sa evaluation kasi yan, sir, kasi may evaluation naman. Lahat na yung may potential na Uh, pwedeng mag-leader dyan sa kilusan, may evaluation na yan.
Evaluation siya.
Pero ang ano dyan, eh, lahat naman ay tinuturuan sila. Hindi lang yung pwedeng uh, mamuno yung turuan. Lahat naman, sir.
Lahat po. Okay. So, yung kung natuturuan sila, ibig sabihin, merong ano, may training na nangyayari.
Meron, sir.
Yung training nyo po doon sa loob is gaano katagal o araw-araw po kayo nagsasanay din doon sa lugar ninyo, sa bundok?
Depende kasi, sir, kung doon sa ano, sa anong tawag dito. Ah, gagamitin sa pakikipaglaban gaya ng I C T, Individual Combat Technique. Yun yung mga pinaka-basic sa amin. Meron naman yung B K P M na andun na lahat. May obstacle ka doon, may kasamang uh, self-defense doon, sir.
Yung self-defense.
Oo.
Yung batayang kurso, naririnig po natin yung batayang kurso. Uh, narinig nyo na rin po ba yun?
Oo, sir.
Yung batayang kurso na yun, kuya, ano yung ano? Ano yung batayang kurso sa isang kasapi ng New People's Army?
Yun yung kasi yung isang pinakamataas na kurso, sir, sa uh, pagsasanay.
Mm.
Uh, yung B K P M.
Nung nasa bundok ka, lalong-lalo na uh, malayo ka sa mga mahal mo sa buhay tsaka sa mga kapamilya mo, ano yung naiisip mo? Hindi mo ba sila nami-miss? Hindi mo ba sila, kasi hindi mo sila nakikita eh. Wala kang communication. Hindi mo ba nami-miss yung mga yung anak mo, yung asawa mo, nanay mo?
Talagang hindi mawala yan, sir. Pag andun ka, lalo na kung matagal hindi mo makita yung mahal mo sa buhay. O kasi talagang sa pinagdaanan niyo, sir, yung hirap na hindi ko masabi kung paano ko ano, may papaliwanag. Kasi yun, kasi unang-una kasi dyan, sir, eh, nagtrabaho ko muna sa puti hanggang sa uminit ako.
Sa white area po.
Oo. Di umalis ako dito. Pumunta ako sa Kalinga. Two years ako doon, tapos pumunta ako sa Baguio, four years ako doon. Kasi siyempre sa hirap ng buhay, eh, wala naman akong pinag-alaran sa ako, sir, eh. Siyempre di ko na matiis yung trabaho ko doon kasi mining. Eh, lalo na tumanda na ako, di siyempre.
Nung pagpunta ko dito sa Cagayan, na tamang may nakita ako dyan na kwa, N P A. Yung sinabi nilang sum- sumama ako, di yun, sumama ako. Pero isang taon lang sana na kumuha ako ng experience. Pero siyempre sa kagalingan ng mga andyan, di talagang nakuha yung loob ko sa kanila. Kaya nagtagal ako ng ganun.
Nung ano kuya, nung nire-recruit ka ng Kilusan, ano yung parang naging promise nila o, o ginawa nilang parang ano, uh, panghikayat sa iyo?
Eh, siyempre, ang una dyan, sir, eh, dahil sa kalagayan po ng mga mga tao eh, lalo na yung mahihirap, gaya ng mga, siyempre yung tawag dito, dagiti trabaho ti bantay.
Mm.
Di siyempre, nung una kasi yan, hindi makita ng unang gobyerno yan eh. Ang nakikita na lang eh, dyan lang sa, ano, sa syudad. Hindi na makikita yung nasa uh, liblib na lugar.
Liblib na lugar.
Pero kung sa akin lang, sir, kita ko man lang ngayon eh, nakita ng gobyerno yan eh. Kaya ngayon, hindi malaking, uh, anong tawag dito, natulong yung uh, T F L C A C.
N T F L ka.
Kasi marami na yung nagbalik loob. Siyempre karamihan naman yung balik loob kaysa yung mga uh, nahuli. Ganun. Kaya makikita man talaga yung talagang pagtulong ng ating gobyerno ngayon, yung mga pamahalaan.
So, nagtrabaho din po, nasabi mo kanina kuya, nagtrabaho ka sa white area.
Opo, sir.
Ah, uh, totoo po ba na mayroong mga kabataan ang nagtatrabaho din sa loob ng white area?
Karamihan din noon, sir.
Mga estudyante po.
Mga estudyante, mga U P ang mga yan.
Mga estudyante ng U P.
Oo.
Dito po sa atin sa Cagayan, meron po ba tayong mga estudyante dito na nagtatrabaho?
Meron lang, pero ilan lang sila dito, sir. Mas galing sa, sa Manila, ibang lugar.
Sa ibang lugar? So mga dayuhan po yung dumada, yung pumupunta dito sa atin para makapag-lecture no, sa ating mga kabataan, para uh, magkaroon na rin po ng recruitment.
Opo, sir. Opo.
Tama po. Kung inyong mamarapatin, kuya, uh, sir, nais nyo po bang ibahagi sa ating kababayan kung ano at paano ang buhay sa loob ng Kilusan? Ano ang araw-araw na pamumuhay sa loob ng New People's Army?
Eh, siyempre kung ako sir, ang masabi ko lang dyan sa mga uh, kababayan, na lalo na sa mga kabataan, na wag na wag po silang subukan na pumasok sa kilusan kasi mahirap talaga. Kung talagang hindi mo matatanggap yung hirap dyan, talaga hindi ka makapagtagal sir talaga. Kaya ano tawag dito? Wag yung gawin.
Huwag niyang pumasok sa kilusan.
Pumasok sa kilusan.
Okay. Sa pagkakaito, pagkakataong ito po, uh, may gusto po ba kayong uh, mensahe para sa ating pamahalaan, lalong-lalo na uh, nandito po kayo sa loob ng kampo ng Regional Mobile Force Battalion two ng ating kapulisan?
Di siyempre kung ako sir, unang-una dyan, di laking pagpasalamat sa two oh second uh, Maneuver Company, lalong-lalo na dito sa uh, nakabase dito sa Virginia na papamunuan ni uh, Romeo Mabea. Na siya ang humuli sa akin. Di nahuli ako nung August thirty-one, dinala ako sa ospital. Hanggang lumabas ako sa ospital, di dinala ako dito sa kampo. Eh, di ko alam kung uh, ano pa, ang di ko masabi kung anong tawag dito. Ah, uh, di dakma iba ka sir no kasano iti uh, panagyaman no kinyada. Lahat naman ng mga tropa dito, mula nang dito kami, di, hindi naman nila kami pinapabayaan. Di, okay naman yung trato nila sa amin. Ganon. Kaya maraming maraming salamat sir.
Kung, kung magiging example ka sa mga kabataan ngayon, lalong-lalo na sa mga estudyante, mga ganun, ano yung gusto mong ibigay na aral sa kanila?
Di siyempre, ko, ako na yung ano, ang anong tawag dito? Di siya iti pagadalan dan sir. Sinumrek, di siyempre talagang kahit di ko na makain, pinipilit ko lang dahil gusto ko na yung ano eh, yung uh, kumbaga tumaas. Kaya mahirap talaga. Kaya gawin yung aral po yan. O ako na lang yung anong tawag dito sir? Iti pag ito, magtularan ng mga kabataan.
Huwag tularan. Huwag tularan ng ating mga kabataan ngayon. So, siyempre, nanggaling po kayo ng white, sabi niyo po may kabataan sa white area. Sa red area po, sir, kuya, uh, meron pong, meron po bang mga nare-recruit na mga kabataan din?
Hindi ko lang alam, sir, kasi two thousand four na eh. Pero sa ngayon, hindi ko na alam, sir. Pero kung two thousand four, marami sila.
Marami sila.
Ah, marami.
Maraming na-recruit noon na kabataan.
Oo. Oo, kabataan.
Usually, kuya, uh, saan sila lugar na naglalagay noong two thousand four?
Di lahat dito sa, ano sir, sa Tuguegarao, lahat naman yung mga bayan dito, di lahat naman pinasukan ng mga ano yun.
Lahat dito sa Cagayan may N P A noon.
Oo.
Mostly estudyante po.
Gusto dyan dito.
Mostly estudyante. So, kuya, uh, bilang last question, masaya ka ba? Masaya ka ba, kuya, na, na may pagbago na ngayon dahil nasa gobyerno ka?
Siyempre ako, ay, ay, ay sir, kasi masaya naman ako sa loob, pero kung kumpara mo dito, di mas masaya dito kasi gawin mo na ang dapat gawin dyan. Ah, pwede kang umiinom ng alak, mag-ala, may kalayaan ka.
May kalayaan din.
May kalayaan din sa loob pero iba, limited lang.
Tsaka, lim- limited. Mm-mm. Pero pag nasa dito, nandito ka na,
Pag dito na, di wala naman limited dito.
nakakausap mo na rin po ba yung, pa- yung pamilya mo?
Ah, siyempre, eh, lahat na yung mga kapamilya ko nakakausap po, lahat na yung mga nakakaalam sa akin, eh, nakakausap po sila. Lahat na yung nakikilala ko nung andun, andun sa ako sa loob, di, pumupunta naman sila dito.
So, masayang masaya ka na dahil nandito ka na sa loob ng ng kampo ng pulis. Uh, ano yung masasabi mo sa N T F L C A C?
Eh di, yun, gaya yung sinabi ko kanina sa T F L C A C, di marami naman yung talagang ah, nagbalik loob sa ating gobyerno ngayon. Eh, siyempre, kung ako naman, di talagang di ko masabi kung paano ako magpasalamat sa T F L C A C ngayon.
Dak- malaking pasasalamat po.
Pero malaking pasasalamat din po.
Initiative ng ating gobyerno, sir.
Oo.
Mm-hmm. So, okay po. Uh, yun lamang po yung mga tanong po namin. Um, Kuya, maraming maraming salamat po sa ibinigay mong oras uh, sa amin. Dahil uh, sa mga ibinigay mong impormasyon sa isiniwalat mo ngayon. Uh,